Ang daming nag-violate na solo-solo pa sila, kumpul-kumpulan pa sila, grupo-grupo, ba't hindi sila yun na lang yung call out? Kami dito na nanahimik, binibigay namin yung best namin. Pag dalawa kami magkasama, hindi kami nag-uusap. Nakatunganga lang kami, ate.
Ayun, hindi naman siguro sinasadya din ni Ate Klang yung mga nangyari. Pero sorry pa rin talaga. Sorry, sorry. Uh, frustrate lang din.
Oo, gets ko naman yung violation si Bianca, bro. Nag-sorry na na siya, okay na.
Mm.
Biglang, biglang ang paraan ay umiwas sa akin. Bakit? Siguro, make sure lang natin pag magbibitaw tayo ng salita, maramdaman na rin natin yung bawat isa. Ang gusto ko lang, wait lang, kung wala, di pa ako tapos eh. Wait lang. Ang gusto ko lang sana, next time, di ba? Ayusin natin yung pag-deliver kasi ang dami nasasaktan eh. Masakit yung narar- nararanasan natin.
Dustin, sorry, pero ilayo mo yung sarili, ilayo mo yung ikaw. Ang pinapagalitan ko talaga si Bianca. Ilayo mo yung, yung hindi pinaglalayo kayo, hindi yun. Ang pinapagalitan ko actually si Bianca, kaya hindi kita magets. Si Bianca nga nakausap ko, hindi ko magets, ba't ikaw pa yung mas galit? O A! Pa O A! Liit-liit na bagay, naging leader din naman kayo. Sorry kung natapakan yung pagka-love team nyo. Napaka-O A naman. Ang